Magandang umaga po mga kaparmbin. Kumusta po? May dala po tayong lambat. Salamat nga po pala kay Inay po at Itay. At tayo po ay nabigyan ng lambat po. Ito po ay galing sa kabilang barangay po. Noong dati po ay may alaga silang ano, yung pabo po, saka yung native na manok. Doon sa gilid po ng bahay ay ngayon po ay wala na. Kaya ating gagamitin na po. Yan, salamat po ulit Inay at Itay po. Para sa ating kulungan po ng baboy, gawa ng pagkakadami pong nagalang uwak ay siyempre, yun po ay hindi alam natin kung anong mga tinutuka. Minsan nakatuka ng nilaso na mabait or kung anong mga pagkain na tinutuka nila. Ay naipot po sa ating labangan doon sa may kulungan po. Ay delikado po sa ating mga alagang baboy. Kaya ngayong umaga, tayo po ay maglalagay ng lambat po sa ating kulungan ng baboy. Ang kasama po natin si Mami.
Hello po.
Sana po ay magbibuild ako ng palay kanina. Maganda po ang sikat ay biglang kulimlim po.
Nakulo.
Maghintay-hintay po tayo ng init.
Kahapon mainit ng tanghali, ano?
Oo. Ating papalibutan po ng ano, ng lambat yung kulungan po. Ay minsan po ay nanunuka po ba ng pigsi oh. Hinog na kahit itong ating ano.
Oo, sa'yo na. Pinit ko pa yung kahapon.
Yun.
Ay!
Ah, hinog na po ang ating lakatan po mga kaparmbin oh.
Ay. Ay, ang sarap!
Yan. Aba, ba't ganito ang hinog? Meron sa puwit oh.
Ay, hindi ay.
Hindi sabay-sabay po.
Ay, bulok ko yun, ilalim.
Ay, oo. Yan po, oh, hinog na po ang ating lakatan mga kaparmbin. Ito pwede, back ay. Umi, tikman mo.
Ayoko, gusto ko buo.
Nang matikim ka.
Ayoko ng baak.
Ito yung mabublok lang po. Kunin po natin aray. Bukas or sa isang araw po. Malalahat po natin yan.
Binisita ko yun kahapon.
May gusto mo?
Ayoko, gusto ko buo.
Titikman po natin.
Baak man yan.
Harap po. Oh. Yung kabak ay ano, hindi pwede. Hindi rin kalahati po. Ayan, sarap po. Ano po ba siya?
Tamis.
Yung matamis tapos ay ano?
Mayayabo. Maligat.
Pino.
Mm.
Mayabo, mapino po ang kanyang pagkasaging po. Ayan. May kagat pa eh.
Yan ay ano. Naluluto ang balat.
Hap.
Gusto mo, pagluto kita.
Anong luto?
Nilalahok sa masapan.
Hindi, masarap din ito sisig ah.
Hindi yan sinisisig saba.
Alin ba? Ah, sa baba. Yun po. Kung gusto niyo pong magluto din ng sisig, pero wala pong gastos halos, yung hindi mahal na sisig. Yung ano, organic pong sisig.
Balat ng saba.
Kayo po'y maglalaga ng balat ng saba. Pero hindi pa po kami natry pala. Basta ganun po ang inyong gawin. Pero susubukan natin. Maglalaga po kayo ng saba, yung hinog po. Di may balat po siya.
Masarap yung hindi pa masyadong hinog.
Gagayatin po ng ano, ng pino.
Tapos ipiprito din po yun.
Lalagyan ng timpla.
Titimplahan po yun po.
Prito.
Maitali din po natin sa isang araw pagka may time tayo. Ito po ay pwede rin siguro.
Hindi at mabango yan.
Ay mapakla.
Mabango.
Bango-bang.
Mabango ang ano ng saging yan ay masarap ay sa mga dessert.
Ay oo. Saba po ang number 1 na pwedeng sisigin po organic.
Halimbawa ay yema. Yung sa yema, ginagayat-gayat yung balat, nilalahok.
Ang ligat. Tara. Tara po.
Maluto ako ng yema. Isang latang gatas.
Ay, ano, may bayabas may oh.
Nasaan?
May bayabas may ano.
Nasaan?
Kulay green dyan, ang dami oh. Hinog na oh.
Nasaan? Pahingi ako.
Bayabas po yan oh.
Abay, dalawang puno na pala yan. Ano?
Dalawa na ito. Yan, bayabas po.
Ay, malambot. Ayoko nito.
Ari isa, ari isa.
Gusto ko yung malutong.
Yan. Doon sa taas mayroon pa rin. Ay, ari may malutong.
Ayan.
Yan. Ari po mga kaparmin, bayabas po. Meron na po agad. Ah, pagkabilis. Tara, tayo malagay namin.
Ari pa'y tirang buhangin pa. Cement, ano, graba.
Wala nang graba dyan, puro buhangin.
Ay, buhangin na lang yun. Ari, buhangin din po, ari.
Dito na po tayo mga kaparmin. Buhangin po ito. Yan. Bali ito po paikot ang ating kakabitan.
Ay, dilinisin pa pala yun. Baboy.
Oo. Maglilinis po muna tayo pero kanina pong umaga maagap tayo. Nagpakain na po tayo. Sa umaga po ay maagap tayo magpakain. At ngayon po ay ating lilinisin na ito. Bali kahapon nga po, ha?
Hinugasan mo yung ano? Hinugasan mo yung makina kahapon?
Oo. Bali kahapon-hapon nga po ay tayo ay nagpataba po sa ating mga talong po. Ang ating ginamit ay yung power spray po dun po sa may tumbler ay nilahok po namin yung mga 30-14 po. Tapos ito na po ang ating pandilig po ito. Yan.
May tubig dun.
Wala pa. Ah.
Ayun pa, idudugsong mo.
Oh, ito pala. Ngayon pala. Yan. Medyo madumi po.
Ah, madumi pa po, oh. Pero busog na sila.
Madugtong ko lang po rin para pumunta sa ano. Magkaroon ng power spray na magkaroon.
Iba talaga ang bilog nung hindi nagtae, ano? Bayabas.
Ay! Ligo agad ako nito. Ah!
<laughs>
Ay!
Oh, ito bayabas, oh.
Ini. Ah, doon po yung ating power spray sa baba.
Ay, yung hose, yung 100 metro.
Oh. Oo.
Binatak mo ulit pabalik.
Binatak ulit. Oh.
Hoy, siguradong wala na itong laman doon.
Wala na.
Parang mayroon pa yun.
Wala. Tinatakbuhan ko ay.
Ah, napaandaran mo yun?
Yan, linis na po tayo. Oh.
Hindi na po mawala eh.
Pagkalili, pag sa biik, pa anuhin mo ang hangin, ay pauulan-ulanin lang.
Oo, pa-adjust natin. Masakit ito. Pula ang balat na yan.
Napayatak naman pag tinamaan.
Linis. Hmm. Mabilis ito, ano?
Hindi mapagod, pero mas mabilis ang walis.
Hindi mapagod. Ano kaya?
Mm.
So, ganyan din ha. Ayos rin, malinis din. Daanan mo.
Ay, pag walis, wala kang magagamitin gasolina.
Ay, oo. Pwede pong ganito mga kaFarmVin ang ating gamit. Pwedeng walis. Depende po sa inyo, sa atin. Kahit ano pong ating gamitin. Malakas din po ang pressure ng galing bukal ay.
Ano yung nakatutok yung tubig doon sa drum?
Oo. Mas ano po, mas mabilis yung tubig natin galing sa bukal kaysa nahigop na rin. Puno na yung ano yun, drum na yun. Pero ano po, side na side ito, gawa ng ma-pressure. Yung mga dumi na yan.
Dini.
Saan ba?
Yan.
Yan. Yung pinakang sagad ng ano, na malakas. Ito naman medyo paambon. Kung gusto mong paligo ang ano, biik, baboy. Baboy na ito. Hindi na biik, ano?
Baboy na yan.
Ambon. Ayos na po ito.
Oo.
Ay, ano. Pari mo ng baboy natin. Hindi, sana ngayon lang po ito nagamit ng ganito ay.
Ay, stress naman ah.
Ayun kaya.
Mm.
Hindi. Magaan sa likod yun, masahe.
Makati.
Hindi.
Wala na pong nabawas din eh. Oh, ang ganda na po. Hindi po ito lumambot ang dumi ay.
Siyempre, alagang mami.
Alaga po ni mami ito eh. Ayos na, ito na lang. Hindi pa tayo sa kabila.
Ganun nga, hindi dapat liliguan.
Mga 3 araw po. Maganda.
Saka hindi masyado silang na-stress at walang tao. Noon bagay araw-araw kayo nagagawa. Tuwan-tuwa ka naman paliguan.
Natuwa po ang paliguan nun ay.
Yan, bumalik.
Ito po, paggamit ay power sprayer, hindi na kailangan ng walis po. Pero ang sabi naman ni Mami, pag malalaki na po maigi yung ating pong baboy, ito gagamitin ulit.
Magkukas pa kasi ng ano ay gasoline.
Pwede naman po yung ating ano dyan, yung tubig na galing sa balon, malakas.
Pero pag ang baboy ay sanay kang laging napasok, kahit yan ay maglakihan.
Ha?
Pag sanay ang baboy na ikaw ay laging napasok dun sa loob.
Oh.
Pag naglakihan, hindi ka man aanuhin.
Ay, oo.
Hindi ko pa pala ito napupurgo.
Pwede na yan.
Ma-chat pala ako kay Ninang.
Pwede po ito, once a week po ito gamitin natin para malinis po. Tanggal yung mga libag, yung mga nasa tubig na dikit.
Tanggal. Dikit-dikit.
Pero pang araw-araw po, yun na lang po ating ano, para walang masyadong gastos. Mahal din po ang ano ay. Gasolina kaya, 70 ang litro. Dagdag pa po sa atin yun. Yung ganito, okay na po. Isang beses sa linggo eh. Malinis naman ang kulungan nila. Pero matipid po sa tubig, aray. Yung ganito power sprayer. Ayos na yun, dito.
Ayan po. Ang linis na po. Side po mga nakadikit na dumi. Pero po yung nagkain ah.
Yan. Ayos na po mga kaparmbin, malinis na po. Ito po yung ating pressure ng ano, ng bukal po. Ayos naman po ito palinis, kaya lang hindi wawalisin po natin. Pero ano po, malakas din. Once a week pwede po yung power sprayer para malinis po.
Yung mga dikit.
Iba-iba. Gawa ng minsan dikit po ang dumi, hindi maiwasan. Iba-iba oh. Pag walis-walis lang po, hindi masyadong na ano yun, nadadala. Bali, ganyan na lang po ang ating ano, gawa. Nilalagyan po natin ng talong para ano, hindi mausaw.
Parang isa. Kaya nyo naman madumi itong isang ito, oh. Galing doon sa kabila.
Nagtalong po. Malakas naman po eh. May isang buwan na ba ito? Wala pa ano?
Meron na ata. Hindi ko tanda eh. Andun yung sa'yo ah.
Oo, sa upload natin. Maglalagay na po tayo ng lambat. Ano po?
Binigyan ko na yun ng pakain eh.
Nahingi pa rin.
Mm.
Ito pong isang inahin po natin sa taas, hindi pa po nangangandi. Pero yung tatlo po sa baba natin, yung nanay ni Mutya, si Mutya, yung kauna-unahin po natin inahin, nasumpitan na po. Kuwari ko po yung dalawa ay buntis na, talab na. Lagi po tulog eh. Yun na lang pong isa. Gawa ng kahapon ba, ano, napansin mo ba, anong isang araw?
Mm.
Yung matandang inahin ay naglugon po. Yun po ang ating oobserbahan pa. Pero yun po ay nababahan, nakastahan po nung bago maglugon yung balahibo. Titingnan po natin kung anong ano, mabubuntis ba or magpapaulit. Ara po ipako natin natira dito yung ginawa natin. Mapakinabangan pa natin. Ditres lang sana. Napakain mo na ba?
Mm.
Ara po isako natin, ating iipunin.
Bilangan.
At yan ay papakinabangan natin. Ganyan lang po pagkakabit natin.
Ari po mga kaparmbin ang dulo. Lagyan na po natin din eh. Allowance natin kami. Yan.
Ay, kawang pa ano.
Hindi na.
Iba-iba na.
Iba-iba na yan. Ayan po oh.
Batakan mo maigi. Yan. Ay, lundoy pa. Ay, hindi. Hapit na.
Ayos yan, maano pa baba.
Ay, are pala ang babatakan ng kaunti mamaya doon.
Pababa, oh, yan na lang po. Ang ganda na po. Oh. Yeah, gara. Malalagyan pa natin pala doon pa. Didos, mga kabili. Pero okay na po yan. Yan. Kama na yan. Ayos na yan. Kahit ipit na lang muna dyan. Safe na po mga kaparmbin ng ating alaga po dito, baboy. Kahit po manok, hindi na sila makakapunta din sa loob. Minsan po ang manok ay nanunuka ay. Pero binabahugan po natin sa labas yan. Sawa po yan. Parang may alaga po tayong isang baboy po. Kung gaano kalaki yung pansalo, puno po yun. Para sa manok naman.
Balot pala yan isang yan.
Balot ito.
Bago yan eh, ano.
Yeah. Yeah. Kaya ganda po mga kaparmbin. Aray, gagantihin na lang natin.
Hindi abot.
Ay, kaya ito.
Babatakan.
Oo. Batak lang.
Parang bitin ano.
Dito na. Doblehin na natin. Doblehin natin ng kaunti.
Yung kahoy, eh, dikit na lang doon sa kahoy.
Sama dito. Pwede. Oo.
Kakahuyan mo ng lahat.
Pwede.
Kawad. Ayun pala isa, tatanggalin yung isa doon naman sa kabila.
Buklatin na lang po natin.
Bitin eh.
Parang alanganin na. Yung isa, ayos yung isa. Sa pader sa dyan natin lalagay eh.
Oo, doon isa pader.
Ganun na lang po. Kung saan magkakaigi po rin natin lambat, doon po tayo. Buklatin na lang po natin pag maglilinis. Ang importante po ay malagyan.
Kaya <clears throat> may isokso ay, hindi na pala masusuotan ng kawad yung ano.
Alin ba?
Yung haligi.
Hindi.
Wallet kaya hanggang dulo.
Ba't yan?
Siguro abot ano. Hindi ko ating kantuhan yan. Wako. Dahil wala. Dito na po tayo sa likod. Sobra pa nga pala ito isang ikot.
Sinabit agad. Mamaya mo isabit pag nakasabit na sa taas lahat.
Testing lang.
Hmm?
Ano?
Okay na.
Oo. Nalagyan na po natin paikot po mga kaparmbin itong ating lambat po. Kumpleto na po. Ang naging problema po din eh, ay hindi lumapat po sa lupa ari. Di ang ating ginawa po ay nilagyan po natin ng ano yun, ng kahoy po yun, itong pader po natin. Ito po, ito. Dito po natin ikakabit. Bubuklatin na lang po natin kapag maglilinis tayo. Ay ano po alanganin oh. Hindi po pwede.
Ang i-fix mo lang, daddy, ay ang ano, tabihan. Sa gitna ang yung may tagsuan.
Ang gitna ang. Oo.
At doon ako nadaan.
Bale papakuan po natin ito mga kaparmbin, itong pong kahoy na ito.
Oh, ay, teka, teka, teka. Nakalundoy pa ng ano, baka paghila mo doon ay bitin.
Nano?
Ay, sabagay, nabubunot naman pala.
Hindi. A-adjust pa naman. Hindi pa po pinalian, mamaya natin tatansyahin.
Ah, wala na po lulusutan. Paikot na po mga FarmVin, oh. May paikot po. Ay, ayos na. Safe na po talaga. Yan, hanggang dito po yung ating lambat. Magagamit pa po yan. Hindi po natin puputulin. Sayang pa.
Kabigin mo yung dulo ng isa.
Okay na po. Tapos na tayo. Yari po ang ating project na.
Tara, daddy.
Nabawas-bawasan po ating alalahanin po.
Uy. Yung sulok na yun, ipalo mo dyan.
Ito.
Oo. Yan. Yan. Huwag lang may yan. Oh, diba?
Talagang sigo po.
Sarado, sarado.
<laughs> Ayos na po mga FarmVin. Napaikutan na po natin. Iba-iba na po ito. Yan eh. Bali nakaganito po ang ating lambat. Patagilid po. Ano? Ay, mga nakahiga na po. Oh. Mga busog na. Oh. Wala na po tayo masyadong alalahanin. Makakapokus na po tayo doon sa kabila. Sa ating gulayan naman. Nakakapag-alala din po ito ay nung wala pang lambat. Baka nga po mapasukan ng ating mga ng uwak po ay delikado. Ngayon po hindi na. Ayos na. Ito po yung isa sa project natin na malagyan po ng lambat. Okay na po. Wala na tayong isiping maigi po. At tayo naman po uuwi na mga FarmVin at tayo mamerinda po ng binatog. Meron pa ba binatog ni? Yun po, tayo mamerinda muna. May tira pa naman doon. Yan, bye-bye po. Para po yung ating binatog po. Ay hindi na po tayo nakakuha ng alangan po. Para po, gatas at asukal na lang po ating lahok sa binatog. Kain po tayo mga FarmVin. No. Merindahan po, gutom na ay. Na po.
Luto ka na uli pala mamaya. Maluto ka na uli mamaya.